Sa murang edad ay natuto akong lumandi kaya maaga ako nakapag-asawa. Hanggang sa namayapa na ang asawa ko pero ayaw pa rin sa akin ng biyenan kong babae. Kaya itago na lang daw natin siya sa pangalang Ling na maaga nakapagtrabaho at hindi nakapagtapos ng pag-aaral ng dahil na rin sa sobrang hirap ng buhay. fourteen years old pa lang si Ling na maranasan niya magtrabaho bilang waitress, tindera, tagahugas ng plato at kung ano-ano pa. Nagkaanak si Ling sa edad na seventeen at mabait naman ang kanyang napangasawa at masipag din pero maligalig at may pagkamamas boy. Dahil sa halos buong sampung taon ng kanilang pagsasama ay nasa poder sila ng kanyang biyanan. Nagkaroon sila ng tatlong anak pero ayaw pa rin sa kanya ng kanyang biyanan at palagi siyang pinagsasalitaan ng mga masasakit sa tuwing wala ang kanyang asawa. Tinitiis lang yun lahat ni Ling dahil ayaw niya ng gulo at isa pa ay hindi rin mahilig makipagkampihan ang kanyang asawa. Lalo na na nakaasa din ang kanyang asawa sa mismong kabuhayan ng kanyang biyanan at hindi naman sila makauwi sa poder ng pamilya ni Ling dahil mahirap din ang kanilang buhay. Madalas ang pamilya pa ni Ling ang humihingi ng tulong sa kanya at nangungutang ng pera. Hanggang sa paglipas ng sampung taon na namayapa na ang asawa ni Ling at ang biyenan niya na ang tuluyang humawak ng negosyo. Kaya naglakas ng loob si Ling na umuwi sa poder ng kanyang mga magulang at tinanggap naman siya ng mga magulang niya kahit pinalayas na siya nito noon. Kapapanganak pa lang noon ni Ling at nagluluksa pa siya sa pagkawala ng kanyang asawa kaya masyado siyang naging emosyonal. Pero si Ling pa rin ang lahat ng gumagawa ng kanilang gawaing bahay, tagahugas ng plato, tagaluto at tagakahoy. Habang ang tatay naman ni Ling ay palaging binubunto ng kanyang init ng ulo sa mga anak mismo ni Ling. Madalas iba din ang ulam nila mag-iina na kadalasan ay tuyo at hotdog, samantalang sa mga kapatid niya ay barbecue. Sa kanila ding mag-iina na pupunta ang bahaw na kanin habang sa mga kapatid niya naman ay bagong saing. Hanggang sa nakapagtrabaho na ulit si Ling at lumalaki na rin ang kanyang bunso at dahil sa wala siyang pinag-aralan ay tindera pa rin ang nakuha niyang trabaho. Maliit lang ang kanyang sweldo habang ang mga kapatid niya naman ay kasalukuyang pinag-aaral ng kanyang mga magulang. Kaya gano'n na lang din naging kababa ang tingin sa kanya ng mga kapatid niya at ginagawa na lang siyang utusan. Tiniis lahat yun ni Ling hanggang sa lumaki ang mga anak niya at kinaya niya nang lumaban sa mga sinasabi ng kanyang mga kapatid. Hanggang sa may nakilalang isang lalaki si Ling na may asawa na at nahulog ang loob ni Ling sa kanya. At ang lalaking ito ay itago na lang natin sa pangalang Darwin na hindi akalain ni Ling na mahihibang siya ng husto kay Darwin. Kahit alam naman talaga ni Ling na inuuto lang siya ni Darwin dahil siya ang madalas na bumili ng pagkain ni Darwin pati mga merienda at bukod pa ang mga utang sa kanya ni Darwin na hindi naman binabayaran. Hindi niya kayang tiisin si Darwin kaya palagi nagdadasal si Ling na sana ay mawala na ang pagmamahal niya kay Darwin. Huwag daw sana natin siyang husgahan dahil umabot ng tatlong taon ang relasyon nilang dalawa ni Darwin dahil tao lang siya. Kahit isang beses ay hindi siya nabigyan ng regalo ni Darwin sa loob ng tatlong taon at nung minsan sinubukan niya naman itong daingan. Nasakto kasi noon na walang pagkain si Ling at nakita niya naman na may pera si Darwin at nilibre naman siya ng pagkain sa kauna-unahang pagkakataon. Pero ang binili lang sa kanya ni Darwin ay isang order ng kanin at ginisang toge samantalang kay Darwin ay kaldereta. Kaya naisip ni Ling na palagi niyang nililibre ng pagkain si Darwin pero hindi niya naman ito binibilhan ng gulay. Palaging karne ang inililibre niya kay Darwin at hindi rin ibinabalik sa kanya ang nagiging sukli. Kaya kinain na lang ni Ling ang ginisang toge kahit halos walang lasa samantalang sarap na sarap si Darwin sa kaldereta. Hanggang noong malapit na magbagong taon ay dumaing naman sa kanya si Darwin na wala daw silang panghanda dahil nagastos daw ng kanyang asawa ang pera. Kaya pinilit ni Darwin si Ling na mangutang sa iba para meron silang panghanda sa bagong taon. At bukod pa rito na palagi siyang hinihingian ng isang daang piso ni Darwin. At sasabihin sa kanya ni Darwin na bibili siya ng ulam para sa kanilang dalawa pero kinabukasan ay sasabihin sa kanya ni Darwin na wala palang ulam sa bahay nila kaya kinain na nila yung mag-asawa. Kaya nagkakanda doble-doble ang kanyang gastos at naisipan na rin ni Ling na umalis na rin sa kanyang trabaho. Miss na miss niya pa rin si Darwin pero ang sabi niya ay baka ito na ang pagkakataon niya para makalimot at bigla na lang siyang nakamove on. Dahil meron siyang isang katrabaho na matagal na palang may gusto kay Ling at isang taon bago may nangyari sa kanilang dalawa pero nabuntis agad si Ling. Sobrang bait ng kanyang bagong nakarelasyon, lahat ng gusto ni Ling ay sinusunod nito at hindi rin siya pinaghuhugas ng plato. At nung minsan ay nagkasalubong silang dalawa ni Darwin at kinamusta siya at sinabi niyang may bago na siyang boyfriend at buntis na rin siya. Bigla na lang nagalit sa kanya si Darwin at natatawa na lang si Ling dahil sobrang kapal ng mukha ni Darwin. Dahil bukod sa pera ay palagi ako nagbibigay ng regalo kay Darwin, makapal ang pagmumukha niya sa regalo. Nagbibigay ako sa kanya ng damit, jacket, samantalang siya kahit tangkay man lang ng bulaklak ay wala. Samantalang ang karelasyon ko ngayon ay palagi niya akong inililibre, ginagala at binibigyan niya rin po ako ng kwintas at may pa-take out pa sa Jollibee. Kaya naiisip ko kung talagang mahal ako ng lalaki, hindi ko kailangan gumastos para sa kanila para mapasaya sila. Kaya masaya po ako sa asawa ko ngayon dahil merong lalaki na nagmahal sa akin ng ganito.